Hello po mga guys. Ayan po mga guys. Ito na naman po tayo sa kusina. Ayan. Nagluluto na naman po ako mga guys. Ayan po mga guys. Ayan, tingnan niyo po. Nagluto po ako mga guys ng gulay. Nagulay po ako ng upo. Ayan po mga guys. So, upo na may lahok ng hipon. Ayan mga guys. Ayan. Ayan po mga guys. Ayan. Pag nandito po ako sa amin, dito sa bahay sa bayan, yan po ang aking gawa. Ayan. Pagluto po muna. Ayan. Ayan po mga guys. Pagluluto po ng pang-ulam. Ayan. Ayan mga guys. Ayan. Hilig po tayo mga guys sa mga gulay. Ayan. Para iwas high blood, iwas cholesterol. Yan po mga guys. Puro po tayo. Yan. Gulay. Ayan po. Gulay ang luto. Ayan mga guys. Ayan. Ayan po mga guys. Hanggang sa muli po. Ayan. Manood po kayo pag ako'y nagluluto sa kusina. Salamat po mga guys.